Samantala, binisita ng Davao City Police Office ang dating tinitirhan ni Edgar Matobato, ang testigong humarap sa pagdinig ng Senado na nagsabing siya'y dating miyembro ng umano'y Davao Death Squad. Sa pagtatanong ng pulisya sa kanyang mga dating kapitbahay, sinabi ng mga ito na madalas na mapaaway si Matobato at ginagamit ang kanyang baril sa pananakot. Narito ang eksklusibong ulat ni Joy Gumatay.
Matapos sagutin ng DCPO o Davao City Police Office ang alegasyon ni Edgar Matobato na di umano'y sangkot ang kapulisan ng lungsod sa mga hinihinalang kaso ng pagpatay, agad na pinuntahan ng DCPO ang lugar na tinirhan ni Matobato taong 2010 hanggang 2013. Sa pangunguna ni Police Senior Superintendent Michael John Dubria at sa paggabay naman ni June Apostol, isang retired intelligence officer ng Davao, naging matagumpay ang isinagawang preliminary background check ng DCPO sa pagkakakilanlan ni Matobato.
So, ang sa akin lang is I just want to be enlightened. What's his reason why he implicated Davao City Police Office officers sa kanilang mga activities before. If there is one person that would answer for all the killings sa Davao City, I think siya yon.
Nandito nga tayo ngayon sa Panacan sa Davao City at eksklusibo nating pupuntahan ang tirahan ni Edgar Matobato taong 2010 hanggang 2013. So kung ating oobserbahan yung daan papunta sa bahay niya, makikita nyo, ito ay meron lang silang makeshift na tulay na ginawa ng mga residente dito at mapapansin natin, gawa lamang ito sa mga pinagdikit-dikit at mga pinagpatong-patong na kahoy. Dahil ang kanilang mga bahay dito sa lugar na ito ay nakatayo sa bahagi ng tubig, ano? At ito, malapit na tayo sa tirahan ni Edgar Matobato. Ayon sa mga residente, itong partikular na lugar na ito nagawa sa kahoy ay ang kanyang tinirhan sa loob nga ng 3 taon. At ayon nga sa mga nakatira dito, hindi gaanong maganda ang pakikitungo sa kanila ni Edgar Matobato. At siya nga ay nakasuhan, nakagawa siya ng krimen, kaya nagawa niyang ibenta itong lugar na ito para maibail ang kanyang sarili. Ayon sa ilang residente na nakasalamuha ni Matobato ng 3 taon, medyo madalas umano itong mapaaway dahil may pagkamayabang. Kapag rin daw nalalasing ito, rumoronda ito sa kanilang lugar ng nakasandong itim, nakashorts at nakabalandra ang kanyang kalibre 45 baril.
Ay, wag kang ganyan. Sino mang matakot sa kanya? Nga para ang pulis wala mang armas, siya takot ang tao.
Mayroon ring hindi naniniwala sa mga pahayag na binitawan niya sa pagdinig dahil di umano ito angkop sa pagkakakilala niya kay Matobato.
Puro kasinungalingan lang sinasabi niya kasi kung totoo talaga siyang tirador, ba't di niya tinira si Berbo nung binugbog siya ni Berbo? Ba't
May away talaga sila ni Verbo.
Oo. Kasi illegal yung pagpadakip ng droga niya eh. Para illegal pagpadakip ng yung parang nilalagyan lang pag galit, may galit siya sa isang tao.
Ano ibig sabihin? Ano? Ginagamit niya yung droga.
Oo, para mahuli yung ano.
Okay, ganun yung technique niya.
Oo, yan niya.
Pagkatapos ng ilang oras na paglilibot sa Panacan, kinumpirma sa atin ni Director Dubria na pinag-iisipan na nilang bisitahin rin ang ilang pang lugar na tinirhan ni Matobato upang patuloy na maungkat ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, hindi lamang para sa impormasyon ng DCPO, kundi lalo't higit para sa publiko.
Ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines o AFP na hindi naging miyembro ng Philippine Army o CAFGU ang humarap na testigo sa Senado kahapon ukol sa extrajudicial killings na si Edgar Matobato. Wala rin umano sa intel records ng AFP ang sinasabi nitong international terrorist na nagngangalang Sali Makdum. Ito ang balita ni Brian De Paz.
Hindi totoo na naging sundalo ang nagpakilalang naging miyembro umano ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Ito ang pahayag ng Armed Forces of the Philippines matapos banggitin kahapon ni Matobato sa Senado na siya'y naging miyembro ng CAFGU o Citizen Armed Force Geographical Unit. Ang CAFGU ay Irregular Auxiliary Force ng AFP. Nagsagawa mismo ng pagsisiyasat ang Philippine Army at pinabulaanan ng pahayag ni Matobato.
Based from the records of the Philippine Army, there is no Edgar Matobato in their records, whether as a regular Army personnel or has been an Army personnel or a member of the CAFGU.
Ayon sa protocol ng AFP, kung aktibong sundalo si Matobato ay agad nila itong malalaman dahil kinakailangan muna itong mag-abiso na tatayong testigo sa investigasyon ng Senado. Ayon pa sa AFP, walang Sali Makdum na terorista ayon mismo sa kanilang intelligence records.
With regard to one Sali Makdum, we have verified our records. I have just consulted with our personnel and office in charge of files like this. Ayon sa kanilang record, walang pangalang Sali Makdum sa listahan ng mga sinasabing terorista na nasa sa ating records dito sa Pilipinas or sa Philippine Armed Forces.
Wala pang natatanggap na imbitasyon ng AFP mula sa Senado upang ipahayag ang kanilang ginawang beripikasyon sa mga sinasabi ni Matobato. Ayon kay Colonel Arevalo, walang demoralisasyon sa mga sundalo ng bansa dahil lamang sa mga bintang ni Matobato sa kanilang Commander-in-Chief na si Pangulong Rodrigo Duterte.
Hindi tayo naapektuhan at hindi tayo dapat maapektuhan kung anong lumalabas doon sa hearing sapagkat meron tayong mas importanteng laban na kailangang ipanalo, may importante tayong gawain at obligasyon na kailangan magampanan at yun ay ang panatilihin na ang kaguluhan ay makonfine lamang sa Mindanao at hindi na ito kakalat sa ibang bahagi ng ating bansa.
Kasalukuyang pinuntahan ng mga operatiba ng Davao PNP ang tahanan ni Edgar Matobato upang obserbahan ito. Naroon ang aming kasamang si Joy Gumatay. Makakapanayam natin via phone patch. Joy?
Yes, Audrey, nakikita natin ngayon ng police car, no, na sinusundan natin. Tayo ay papunta ngayon sa lugar na tinitirhan ni Edgar Matobato, ang pinakahuling testigo na lumabas na doon sa ating pagdinig sa Senado patungkol pa rin sa mga hinihinalang kaso ng extrajudicial killing. Kahapon ay nabanggit sa ating ni Matobato na di umano'y sangkot ang ating kapulisan nga sa mga kaso ng pagpatay dito sa lungsod ng Davao. At bilang reaksyon nga o aksyon na isasagawa ngayon ng DCPO, layon nilang alamin ang kredibilidad nitong taong ito na humaharap, no, sa libo-libo, sa milyong-milyong Pilipino at nagpapahayag ng impormasyon patungkol sa pagdinig. At nauna na ngang ipahayag kanina sa ating Police Senior Superintendent Michael John Dubria, ang City Director nga ng DCPO, na mariin nilang pinabulaanan itong alegasyon na binanggit ni Matobato sa Senado. Aniya, wala namang ebidensya na binanggit o ipinakita itong si Matobato sa kanyang ipinahayag, kaya naman na hindi na nila ito sasagutin pa, bagkus para sa kanila ito ay isang malicious, malign and prejudicial statement lamang. So kanina nga rin matapos ang ating live interview sa kanya dito sa PTV News, ay inimbitahan niya tayo exclusive na matunghayan itong isasagawang background check dito kay Matobato isang araw matapos siyang humarap sa publiko kahapon. Kasama rin natin dito sa police car na sinusundan namin liban kay Police Senior Superintendent yung nabanggit na superintendent kahapon ni Matobato na si Tony Rivera. At sa maikling panayam nga namin kanina kay Rivera patungkol pa rin sa sinasabi sa kanya ni Matobato na di umano'y sangkot siya sa mga kaso ng pagpatay, aniya kaya lamang siya kilala nitong si Matobato ay dahil miyembro nga siya ng PAOTF, no? Pero hindi raw siya sangkot sa kaso, kaya naman mariin niyang pinabulaanan ito. Pero hindi na lamang siya humarap sa media dahil aniya malicious statement lamang yon at ito ay tunay na aligasyon lamang, kaya hindi na nila ito balak palawakin pa.
At itong lugar na pupuntahan natin ay ilang minuto lamang ang layo mula sa Davao City Police Office, tulad na rin ng ipinahayag o ikinuwento sa atin kanina ni Police Senior Superintendent Dubria. Sa bahay ni Matobato, meron rin raw tayong kakausapin na ilan sa mga kababayan, mga kapwa Dabawenyo ni Matobato, ilan sa mga di umano'y binantaan ng buhay nitong si Matobato. Dahil ito raw si Matobato ay talaga namang madalas talagang nasasangkot sa gulo dito sa Davao. Ani nga kanina ni Dubria ay nakulong na itong si Matobato noon, ngunit na-bail lamang kaya siya ay nakalaya. So ngayon, lumutang na namang muli itong si Matobato dahil nga sa naganap na pagdinig. Ngayon, ang layon ng DCPO ay talagang buksan ang isipan ng publiko dahil nakikita naman natin na nalilito na ang ating mga kababayan kung sino nga ba ang dapat paniwalaan, ano nga bang impormasyon ang kanilang dapat paniwalaan patungkol dito sa mga hinihinalang kaso ng extrajudicial killings, kasi hindi nga biro yung mga natatanggap na impormasyon ng DCPO, sinasabing sangkot ang dating mayor o alkalde ng Davao na si Rodrigo Duterte na ngayon ay presidente na ng ating bansa. Gayon rin ang kanyang anak, ang Vice Mayor Paolo Duterte. No, so yun ang nais nating alamin, no, kung talaga nga bang merong kredibilidad itong si Edgar Matobato sa mga bagay, sa mga impormasyon na lumalabas sa kanyang bibig. At kahapon rin, no, matapos ang pahayag niya, ay agad namang sumagot si Vice Mayor Paolo Duterte. At sabi niya, hindi na lang siya magpapaliwanag pa, hindi na siya palalalimin pa o palalawakin pa yung pagpapaliwanag kasi hindi naman talaga ito totoo at ito ay isang alegasyon lamang yung sinasabi nga siya ay gumagamit ng droga noong siya ay nag-aaral pa lang di umano sa Ateneo de Davao raw, no, na impormasyon namang pinabulaanan dahil hindi naman talaga doon nag-aaral itong ating Vice Mayor Paolo noong siya ay isang undergraduate student pa lamang. So nakikita nyo, naka-convoy pa rin tayo sa ating DCPO. Tinanong nga natin kanina si Police Senior Superintendent Dubria kung hanggang anong oras ba itong isasagawa nating background check at pagbisita. No? At aniya, depende raw sa mga taong kakausapin natin, depende raw dito sa sitwasyon na maaabutan natin. At tila malapit na tayo sa ating pupuntahan, no, Audrey. Tayo nga ay lumiko sa isang medyo masikip na eskenita. At ito Di umano yung malapit na di umano dito sa lugar na ito yung residence ni Matobato. Hindi natin alam kung maabutan ba natin siya dito. Hindi natin alam kung sino yung unang haharap sa atin. Kaya yon ang dapat natutukan ng ating mga kababayan, no? Lalo na yung sa mga interesado talaga na malaman ang katotohanan dito pa rin sa kredibilidad sa kung sino nga ba talaga itong si Matobato, kung siya nga ba ay nararapat, no, na magsilbing testigo sa isa sa pinakamatinding issue na kinaharap ngayon ng ating bansa, ang mga hinihinalang kaso ng extrajudicial killing. At ngayon, Audrey, ay nakikita natin, no, bumababa na ang ilan ang ating mga kasamahan mula sa DCPO at tayo nga ay bababa na rin at sasama sa kanila upang malaman natin kung ano nga ba talaga itong ating hinaharap.